Good morning mga kasupsop. Di ko alam tatawag sa inyo, kasupsop na lang. Dahil pare-parehas naman tayo sumusupsop sa ganito. Ayun, natuturo ko ngayon kung paano gumawa ng vape os. No, yung mga nakikita nyo nagtitricks na yung iba yung mukhang tanga lang na gagaganon. Ayun. <clears throat> Bali, meron kasing tatlong techniques, no, kung paano gumawa ng bilog-bilog. So yung una, yung iba, komportable sila na yung nagko-close yung jaw. Yung ginaganon. Tapos yung pangalawa naman, yung tinutulak naman ng dila. <clears throat> Yung mga nagyoyosi nun, ganun ginagawa nila. Yung pagkahigop nila ng sayosi, tapos yung usok para magbilog, tinutulak nila ng dila. Ganun. <clears throat> Tapos, <clears throat> yung pangatlo naman, is yung umuubo, yung gano'n. Parang, oh, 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 pero mahina lang para hindi mabasag yung bilog. So, iisa-isahin natin yun, no, kung paano. Ayun, yung unang technique, yung pag-close ng jaw. So, ang ano nun, ang process na una, hihigop ka muna, di ba? Tapos ibubuga mo ng konti. Ibubuga mo siya ng konti para lumabas na yung usok. Hindi pagkahigop mo gano'n, gaganon ka agad. No? Ibubuga mo muna ng konti para lumabas na yung usok, then saka may ko-close yung jaw mo. Ng dahan-dahan. So, try natin. <clears throat> So, yun. Medyo nahihirapan ako kasi hindi ako sanay sa ganun. Yung iba kasi, komportable sa ganun, no? Mas mabilis sila na nakakagawa ng bilog compare dun sa ibang technique. So, subukan nyo rin yun. Yung pangalawa naman, yung sa dila. Yung tinutulak ng dila. Ginagamit naman yun pag gumagawa ng ano, ng mga jellyfish. Yung jellyfish na trick. Yun yung pagkahigop mo, pagka labas ng bilog, sasaluhin mo ng kamay. No, kasi pagka yun yung ginamit mo, mas makapal yung usok, mas makapal yung bilog compare dun sa jaw tsaka dun sa ubo. Kaya i-try natin.
<clears throat> So, yun. Yung pangatlo naman, yung sa ubo. Bali, <clears throat> ang gagawin nyo, pagkabuga nyo ng konting usok, iuubo nyo yung usok ng dahan-dahan lang para magbuo yung bilog niya. So, subukan natin. By the way, dito pala, ito yung pinakamadali para sa akin, lalo na pag yung sunod-sunod na bilog talaga. Kasi, pwede mo siyang iubo ng mabilis na ganun. Rinig ba? Rinig ba? Ganun. <clears throat> So, subukan natin. Medyo lalayo ako para kita. Babagsak pa. <clears throat> Dapat yung sa nguso nyo, hindi nakalabas na ganun. Hindi nakaganon. Dapat nakatuck in siya. Ganun. <clears throat> So, yun. Pag gusto niyo ng sunod-sunod na ganun, mas mahina dapat yung pag-ubo mo. Tapos, sunod-sunod mo lang yung pag-ubo mo na <clears throat> Ayun. Tapos, kaparehas lang din yung dalawang bilog naman. Ang gagawin nyo naman, para sa dalawang bilog, tatakloban nyo lang yung nguso nyo na nakatuck in pa rin. Tapos, ang gagamitin nyo, itong middle finger. Para itong dalawang daliri nasa ilalim ng baba. So, nakaganto. Tapos, halimbawa, malakas yung pag-ubo nyo dun sa isang bilog lang. Dapat mas mahina pa lalo yung dito sa dalawang bilog para hindi mabasag yung bilog niya. <clears throat> So, ganito. Yun. <clears throat> Kung mapapansin nyo, pati sa ilong may lumalabas. Yun. Pipili lang kayo dun sa tatlo. Kung alin dun yung mas komportable kayo. Either dun sa dalawa. Dun sa pag-ubo or dun sa pag-close ng jaw. Kasi yun dun sa, halimbawa, gusto nyo i-bend yung O's nyo. Yung para sa jellyfish. Mas madali talaga pag yung sa dila. Yung itutulak ng dila kasi mas buong buo yan. Gaya nito. So yun, medyo mahirap talaga siyang perfectin. Kahit ako sa sarili ko, medyo nahihirapan din ako. <clears throat> Pero practice lang. Siguro mga 1 week, 2 weeks, ganun, makukuha din natin lahat yun. So yun, sana nakatulong ako. Please like, comment, and subscribe.
Vape on.